Tinitat.
อันนู้น
Machay. Eh, sa plastic. Yes, good morning guys. No, andito po ngayon tayo, gagawa tayo ng ating filterization. So, yung ating filterization gagawa tayo. So, mayroon tayong ditong uh, filter pellets. So, nilalagyan natin ng chlorine tsaka formalin para mamamatay yung mga ano
อันนั้นจะ อ่า เอาไป แล้ว พวกหน้ามัน
Tinitat.
อันนู้น
Machay. Eh, sa plastic.
ต้อง เอาข้าง ล่าง ให้มันกดลง
Tinan mo Okay. So, lalagyan natin yan ng ano, ng para ano ito. Lalagyan natin ng tubig tsaka may betadine tayo tsaka formalin para mamatay yung mga kung ano man yung nakasiksik dyan sa loob na yan, yung ating filterization. So lalagay natin yan dito sa ating screen. Lalagyan rin natin ng buha ng graba para hindi lumutang yung ating ano, kasi lumulutang yun eh. So lalagay kasi natin yun dun sa malaking tangke. So we need to put uh, the screen so the, the, the pellets will not come, came out when we put a water. Kasi pag umapaw doon, eh delikado, aapaw siya tapos magano. So ayan, kailangan natin. Mamaya na lang guys, update ko ulit kayo kung ano mang gagawin natin.
โดนโดนของ
Alright guys, no, day three pa rin tayo dito sa paglalagay ng ating filterization sa ating tangke. So ayan, hindi pa rin natapos, hindi pa rin natapos tayo pagtatahi. So ayan, tingnan natin kung ano na yung improvement last time. Makita nyo kung ano na yung improvement. So ayan na siya guys. Ah, uh, apat na layer na yata to. So apat na layer na yung ating ano. So ang mangyari, ayan, dito na babagsak yung ating tubig. Galing doon sa may reservoir natin. Kukunin ang motor natin doon. Tapos dito na siya ibabagsak para uh, Dito na kukuha tayo ng tubig. So hindi na siya aakyat dun sa taas. Dito na siya babagsak para ma-filterize yung ating tubig bago pumunta rito. So ang mangyari, pag galing dito is aakyat ulit dun sa taas ng tangke. So hindi na natin siya ida-direct. Yun yung uh, advice ng ating boss. So ayan, na sterilize na natin tong ano na to, na disinfect na natin tong mga beads na yan. Yung filter, uh, filter pellets. So yun yung magiging ano natin. So ayan guys, lalagyan natin dito ng buhangin tapos doon puti. Yes, alright guys. So ayan na po, nagawa na po natin. So yung tinatahi natin, ginugupit natin, andito na po natin nilagay. Nilagyan natin ng pellets, filterization yan, nilagay natin din. Doon siya papasok, dito lalabas yung ating input na tubig, tapos ipipilter natin dito, tapos doon lalabas sa ilalim. So ito yung utos sa atin ng ating boss. Susunod doon natin. So may mga butas-butas tayo doon sa ilalim ng filterization natin. Then dalawa doon doon na number four. Tapos yun yung pinaka-drainage natin. Doon, pag tinanggal natin doon, doon lalabas yung dumi. So ayun yung ano, yun yung ating filterization. So sa mga sunod na araw guys, so bukas siguro matatapos natin to. May natitira pa tayo doon mga net, lalagyan natin ito. So sundan nyo na lang ang ating filterization at then maglalagay ulit tayo ng motor para paakyat naman sa taas, maghihila ng tubig paakyat sa taas. Then yung tatlong motor natin dito babagsak muna. Hindi na natin ida-direct dito sa kulay asol. So ayan, one, dalawa pa lang yung motor natin, dadagdag pa tayo ng dalawa para panghila dito sa ilalim ng tubig na malinis paakyat sa taas. So ayan. Okay na. Yes, good morning guys, no? Araw po ng Tuesday. Yung araw na to, ito, andito na naman tayo sa farm natin. Yan yung mga alaga nating mga okra, ang lulusog oh. So ayan. Ngayon magte-test run tayo ng ating tubig. Yung filterization natin, ayan, pinalitan na rin natin yung tubig na tumutulo, tumatagas doon. So ayan na, tapos na. So ayan na ngayon. Magte-test run na tayo. So papasok dito yung tubig. Ayan, babagsak. Lakas ng tubig. Ito yung D six natin. Napam, ito yung D two, tatlo. Tapos, yung bumabatak naman sa taas is tatlo rin. Pero magdadagdag pa tayo ng isa, dapat apat. So ito na yung tubig natin na final. So maganda siya, malinis. So pasensya na kayo, maingay yung motor natin. Ayan. Ito yung umakyat sa taas. Galing dito, umakyat siya sa taas. So nakalevel yung ating tubig ngayong araw na to.
So, ayan, pumantay na guys. Then, tingnan natin yung oxygen, hindi sapat. Hindi pa rin talaga pumantay. Hindi siguro magandang pagkalagay. So, ganito kasi minsan nakakalabas yung isda. Isda natin na three centimeters. So, ang darating na isda natin ngayon is four centimeters. So, wala tayong takot. Wala tayong takot na lalabas dyan pag ganyang kalaki. Ayan, dadagdagan lang natin yung kanyang oxygen ay bumula na para masupply. So, masyadong malakas, hinaan natin konti. Ayan. So, ito mahina din to. Konti lang. Sorry, at ayan. Ito, konti din. Dagdagan natin. So, ayan. So, konti lang. So, ito, konti lang din. So, hindi rin pantay. Ikot natin. So, ito, maganda na rin naman to. Pwede na yan. So, ito.